Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So ito guys, nakikita nyo is aming lunch. So pupunta nga kami guys ano, sa Taiwan, Taiwan restaurant para kumain ng lunch kasi nga biglaan yung aming uwi, uh, labas. So pinalabas kami and uh, statutory, saglit lang daw. So yan, pumunta kami dito sa Taipo and nag-decide kami kumain dito guys sa my restaurant. Taiwanese yata siya guys, pero nag-order kami guys, dalawang bowl. Sobrang laki guys. Tapos sinamahan na rin natin yung drinks. Pero alam nyo guys, yung gutom na gutom ka, pero pag nakita mo yung pagkain, parang nabusog ka na sa dami. O diba? Ang laki ng bowl niya, isang tulyasi lang <laughs> naman guys. Isang tulyasi.
Wow.
So, ayun guys, ang ginawa ko dyan guys is kumuha ako ng isang bowl na maliit para utay-utay ko lang siya kainin, para hindi tayo magmukhang patay gutom, gano'n. <laughs> Diba? Alam niyo siya is tomato ang base niya, tomato soup ang base niya, and ang toppings niya guys is may balls, may meat, may liver, may uh, bean curd, and uh, ano pa ba eh, balls. So, marami naman siyang toppings guys, so hindi ka lugi. And masarap siya yung sabaw, ang sarap ng soup niya guys. And sa sobrang init niya is nabusog ako ng juice. So, ang hina kong kumain, ganon. So, takaw tingin lang tayo, ang pe, ganon. Pero so, masasabi ko guys is masarap siya. Kaso nga lang, kailangan pag kumain ka dyan, utay-utay lang, huwag mong biglain yung kanyang, yung tiyan mo, ganon. Lalo na pag gutom ka, so utay-utay lang. And uh, makikita nyo guys is sobrang full ng isang bowl na order. So, hindi ka magsisisi na bumili kasi sobrang laki. And sobrang dami niya, busog na busog ka dyan kapag naubos mo yan. And naglagay na nga ako sa tasa ko guys para utay-utay ko siyang kainin nga, para hindi nga tayo magmukhang patay gutom, ganon. Nagtitingin na kami ng tao <laughs> dyan. Kasi nga, ang laki-laki, diba? So, pag apat kayo, pwede din siya good for four or good for three. Kayang-kaya yan guys na share-share. Tas mag-order na lang kayo ng iba kung gusto nyo guys, para iba-iba, diba? So, yan is ano, masarap naman siya. And, uh, yung soup niya talaga masarap siya. So, hindi ko siya naubos lahat. Pero yung toppings naman is naubos ko naman halos. Noodles lang yung naiwan ko dyan guys kasi sobrang full na nga ako. And inom ako ng inom ng uh, juice. Yung, yung in-order namin juice. So, nabusog ako ng bonggang-bongga. So, ayun na nga guys. Yung sa kasama ko is medyo naubos naman niya. And yung sa akin lang ang medyo marami na tirang noodles. Kasi na, kasi is full na full na nga ako. Kasi nga nauna sa akin is tubig. Pero masasabi ko lang is very good. Napakasarap niya. So, yun lang guys. And thank you for watching. And see you. Bye!